Opo, masarap. Masarap ang kaibigan, masarap ang barkada kapag may pera ka. Mas maganda pa yung barkada sa social media ay nagtutulungan pa. Pero ang barkada sa labas, ay yung kaibigan, masarap kung may pera ka. Itsapuera mo yung pamilya mo, pawalang bahala mo. Pag uwi mo, wala ka na. Ha? Lasing na. Ubos na yung pera. Pag naubos na yung pera, eh hindi ka na kilala ng barkada. Hindi ka napapansinin, wala ka na ng pera. Pag ikaw ka naman din nagkakasakit, walang barkada na tutulong para kumustahin man lang. Pare, bro, kumusta? Ano ba nangyari? Wala. Zero. Nung bumalik ka, sa, wala man lang na bumati sa iyo. Yun ang pagkakaiba sa tao ngayon. Kaya maraming salamat sa inyo, mga idol. Thank you for watching.